Sa number 6, team leader sang City Legal Enforcement Team nga si Ray Demisana ang nagbiya na sa pwesto. May report si Nico Delfin.
Sa mga tensyonado nga clearing operation, mga demolisyon kag pagpatuman sang closure order, masami yara si Ray Demisana nga nagaserbe team leader sang City Legal Office Enforcement Team sang Bacolod. Pero sumugod sa Mayo 1, opisyal na nga iya ginbayaan ang pwesto makaligad sang 17 anyos niya sa amo nga posisyon. Ginsiling ni Demisana nga luyag niya tagaan atensyon ang pagserbisyo bilang board secretary sang Bacolod City College.
Freedom gid ya eh. Ano gid ya, nang wala ka bala stress, wala ka balikdon, no? Way ka bisan tuang gab-i, way ka panumdumon nga ang mga tao nagatrabaho.
Si Demisana ang nangin Best Government Employee Awardee sang syudad sang 2023. Pero indi man basta-basta ang iya naagyan nga mga pagpamahog, mga naatubang nga kaso, kag naagyan nga mga konflikto sa pagpatuman sang trabaho. Nagligad lang nga bulan sang ginpangunahan niya ang pagdemolish sa mga kiosko sa Barangay Alijis. Siya man ang sa likod sa makapila na ka beses nga pagpang-demolish sa mga illegal structures sa Vendors Plaza sa Reclamation Area.
Dumdumon ka na lang na. People we met, people nga ti naengkwentro naton dira, no? Ang mga nagapasaway, tanan na, mga human ko na lang ina tanan.
Sini nga bulan, natalana nga magpatuman sang liwat nga clearing operation ang City Legal Office sa Vendors Plaza para masuguran sang SM Prime Holdings Incorporated ang Joint Development Project sa Manukan Country. Si Attorney Ruben Sabig nga chief sang enforcement team ang gin-assign na ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ching Jr. para mamuno sa natalana nga clearing operation.
Ang Barangay 12, ano to kay gaano, pag pan-reset to by next week, dapat way na to sila. Ti i-turnover na to namon ang possession sa ano, sa bay, sa ano na yun, warehousing, ang Vendors Plaza, kag ang parking space. Ang sa pihak to, ang sa Manukan, ti, by June pa to sila masaylo mo, ti within June. Pero kung makatag na kami complete sa relocation site, then kasi mauna ni ang sa likod.
Sa pihak nga bahin, nag-indefinite leave naman si Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio. Wala na ginpatpat ni Robelio ang iya pagbiya sa pwesto, pero ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga siya ang magabakasyon sa Estados Unidos kaupod ang pamilya. Nico Delfin para sa Digicast Negros.